Ayun guys, tinulungan ko na nga si mama dyan magpawid. Dinalaw namin siya sa Borac nung time na yan. Namiss ko yan. Yan dati ang trabaho ng nanay ko. Nung maliliit pa kami, nung mga nag-aaral pa kami. Alam niyo na, paglaking mahirap, maraming alam. Chika-chika habang nagpapawid. Trinay ko lang talaga kung marunong pa ako. Ayan, napatunayan ko naman na kapag natutunan mo minsan sa buhay mo na magtahi ng nipa, hindi mo talaga makakalimutan. Actually, hindi lang sa ganyan. Lahat ng itinuro sa atin ng mga parents natin, kahit wala na sila, dala natin. Akala ko talaga hindi na ako marunong. Ilang years na din kasi. Alam niyo ba, yung nanay ko nagpupuyat dyan sa ganyan. Tapos kapag naibenta na, ipambabayad namin sa school, pambibili namin ng bigas. Ganun guys. Pambiling ulam. Mahal na yan, mahal na ngayon eh. Yung isang, yung ganyan, I mean 100 pieces. Nasa 700 to 850. Depende sa laki ng nipa.
Dati nung nagninipa pa kami, yung 100 pieces is 150 pesos lang. Ngayon, naku po, sobrang mahal na. Sige, ano pang hinahanap mo dyan? Nagpapares-pares ka pa dyan, eh wala ka namang makita. Nag-enjoy talaga ako dyan, guys. Sabi ko nga sa partner ko, i-video niya ako para naman may remembrance ako. Diba? Remembrance lang pala. Tsaka pang ano na din, pang content na din. Sobrang haba na pala. Ayan si mama. Mama ni partner. Dumayo lang siya dyan para mamawid. Dahil doon sa kanila, walang ganyan. Walang mapagkunan ng nipa.
Guys, panoorin nyo hanggang dulo. Salamat. Guys, malaking tulong kapag tinatapos niyo yung mga video. Hindi lang po sa akin, pati sa ibang content creator. Kapag nanonood po kayo, tapusin niyo po hanggang dulo. Tulong din po sa engagement. At kapag may mga ads po, huwag niyo pong i-skip. Yun lang guys, thank you for watching.